Mga kaibigan, tara, tuklasin natin ang limang crazy facts tungkol sa Bicol culture and behavior. Handa ka na ba? Let's go! Una, sa Bicol hindi kumpleto ang pagkain kung walang sili. Minsan, pati merienda at minatamis, may anghang pa rin. Para sa kanila, ang maanghang ay hindi lang pampagana, kundi simbolo ng kanilang tapang at kultura. Pangalawa, matatag at palangiti. Kahit palaging tinatamaan ng bagyo, ang mga Bicolano ay palaban pa rin at laging may ngiti. Sabi nga nila, bagyo lang yan, hindi dahilan para sumimangot. Pangatlo, kahit magkalayo, ang mga Bicolano ay palaging konektado. May group chat, video call, o kahit padala. Basta pamilya, walang makakahadlang. Pang-apat, kapag fiesta sa Bicol, handa ka na sa kainan, sayawan, at kantahan. At kahit hindi ka taga roon, yayain ka pa rin kumain, libre lahat, basta marunong kang makisama. At panghuli, ang wikang Bicolano ay may halong tapang at lambing. Parang apoy na may puso. Kahit simpleng Diyos mabalos, ramdam mo ang lalim ng kanilang pasasalamat at pakikisama. Kaya mga kabikol at kaibigan, ipagmalaki natin ang ating kultura, mainit, masayahin, at punong-puno ng puso. Diyos mabalos.